Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, and the Rising, Venus, and Jupiter Virgos. Take only what resonates. Bali, hindi ito magre-resonate sa lahat. Ha? Unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. Pero okay lang yan. May mga next readings pa naman tayo. Kung gusto mo, pwede ka magpa-personal reading, reading, Madam, space P, space pa sa dulo para mas makapag, uh, para madali mo siyang ma-search sa Facebook, yun yung Facebook page namin. So, let's start. This is for uh, Virgo. You do have here the sun. You are brightly shining right now. No? And you do have here the Magician. This is Virgo energy. Nakikita natin kung ano man yung mga changes na ginagawa mo sa buhay mo ngayon. Continue mo lang. Kasi nakikita natin na ito ay magbibigay ng positivity sa buhay mo. Big change, positive change for you with the Magician. I feel like so, a lot of you is hindi nagiging uh, open or hindi mo sinasabi yung totoo uh, sa ibang tao. Like, pwedeng may mga itinatago kang realidad sa buhay mo. Pero, okay lang yun kasi sa totoo lang, hindi naman talaga dapat i-broadcast mo kung ano yung nangyayari sa'yo. Kung hindi ka, lalo kung hindi ka komportable na i-open up or sabihin sa iba regarding whatever is happening in your life, yung sitwasyon mo, 'di ba? Kumbaga, not all the time is okay lang din sabihin sa iba kung ano yung nangyayari sa buhay mo. Um, may mga bagay na talagang dapat isinasarili or ikaw lang ang nakakaalam or yung mga malalapit na tao lang talaga sa buhay mo ang nakakaalam nito. So, nakakita tayo ng mga sikreto sa'yo and I feel like you do have a lot of things to offer at doon ka nakafocus. Yung pag-o-offer ng mga bagay na meron ka na yun yung strength mo, 'di ba? Which is, okay lang. Bakit yung iba sa inyo kasi hindi pinapakita yung kahinaan sa iba? Pero sabi ko nga, okay lang yun. Kasi hindi naman, kumbaga buhay mo yan. Hindi naman importante kung ano yung sasabihin or um, magiging reaction ng iba sa kung ano man yung nangyayari sa buhay mo. Kumbaga, uh, there are people in your life na nandyan sila, tapos hinahintay lang naman nila na magkaroon ng pagbagsak sa buhay mo dahil ito yung ikakasaya nila. Okay? So, yeah, Ten of Cups is here. Cancer, Scorpio, Pisces. This is uh, a positive card din ito. Um, some of you pwedeng may mga desisyon na kailangan gawin regarding family or mga tao na tinuring mo ng pamilya. Person na kakonect mo, sino to?
Yung person na kakonect mo is the Five of Pentacles. This person is nagkakaroon siya financially ng problem. Um, King of Swords is here. This is a very professional person. And I feel like, uh, wait lang guys. Okay, sorry about that. Kinailangan ko lang i-pause saglit yung video. Anyway, the Five of Pentacles, nakakita ko ng person dito which is very professional. Pero ngayon nagkakaroon na siya ng mga problema financially. Pwedeng medyo nababagalan siya regarding sa growth ng finances niya. The Hermit is here, nakakita tayo ng problem regarding home. And itong person na to with the Ace of Swords, there's something here na pwedeng um, pinag-iisipan niya na parang, pero hindi niya alam pa sa ngayon kung anong gagawin niya. Basta this person is having financial problems sa ngayon. Uh, emotion ninyo sa isa't isa ng person na ito. For the sign of uh, Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo, emosyon ninyo sa isa't isa. You do have here the Ace of Swords, so pwedeng iniisip mo ngayon itong person na to. And the Ace of Pentacles, isa pang card is the Page of Swords. I feel like, uh, yun nga, ang focus mo is iniisip mo yung person na to. Pero may mga new beginnings ka rin na pinag-iisipan sa ngayon. Maybe some of you may mga bagong beginning na nangyayari pagdating sa iyong child or children. So that is your main focus. If you do have a child, no, of course, wag mong kunin kung wala ka naman nun. Pero pwedeng yung iba sa inyo, uh, mm, I'm seeing a past person here. At saka tatlong beses nagpakita sa atin yung ace, which is that is number one. And um, iyon ay nagpapakita as angel number one one one. Tatlong one, ano. So, ayan, no. Ace of Cups is here. Nasa bottom of the deck. If you are dealing with the past person, nakakita tayo dito ng like new beginning pagdating sa connection ninyo ng person na ito. And I feel like it has something to do with the child. Wait lang guys. Nalaglag yung ibang card. So, ayun. Um, kunin natin yung messages dito sa angel number one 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 na to. Bakit ito nagpakita dito? Three of Wands is here. Six, uh, sorry, Eight of Wands.
Hmm. Nakita ko na maraming, I mean, regarding your problem, no? Maraming ang tao ang willing tumulong sa'yo. And some of you, kailangan, I mean, kahit hindi ka magsalita, kahit hindi ka magsabi, itong mga taong talagang concerned sa'yo, no? Mararamdaman nila, sila mismo yung makaka, uh, ramdam at gagawa ng paraan para magawa nila or maitulong nila yung mga bagay na gusto nilang itulong sa'yo. So, yun nga, if ever that you are this person na parang, uh, okay, may problema ako, kahit hindi mo share yan, may mga kusang taong lalapit sa'yo, dadating sa'yo, and that, and that you will know na yung intention nila is talagang maganda. Kasi although hindi mo sabihin yung problema mo or kung ano yung pinagdadaanan mo sa kanila, sila na kusa yung gagawa ng paraan para matulungan ka. Okay, that is the message for the one one one. Okay, so, um, if you are focusing dito sa new beginning, then the universe will help you din naman na magawa yung new beginning na yon by giving you the right people, showing you the right path, no? And helping you nga through the help of this, uh, people in your life na nandyan na ngayon para, uh, tulungan ka and, uh, maybe i-share din kung ano yung mga bagay na mai-share nila sa'yo, um, kahit sabihin mo, or kahit hindi mo sabihin sa kanila. Okay. Emotion ng person na kakanek mo pagdating sa love. The person that you're dealing with, uh, Four of Cups, Nine of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. Ito yung person na kakonect mo. Yeah, nakakita tayo dito ng parang, uh, I'm seeing this love or connection sa inyong dalawa, pero pwedeng hindi niya masyadong binigyan ng pansin yon or hindi niya, I mean, if you do offer, if you have offer in the past regarding something, pwedeng walang acceptance doon kasi may other options dito, whether it is love or whatever kind of offer dito. The High Priestess, this could be a soulmate connection. Yan, may spiritual connection sa inyo ng person na to. So, ano yung, uh, emotions sa'yo ng taong ito?
The Queen of Cups and the King of Cups. Yeah, this could be a twin flame or soulmate connection. Actually, sa part na ito, puro cups yung lumabas. So, I'm, um, and more on positive ang nakuha natin dito. It's like, there's love, pero nandun yung tumingin muna ng ibang option. So, maybe there's uh, another person sa buhay niya ngayon na tinignan niya muna kung ito bang person na ito ang mas mag-work out para sa akin. And, uh, you do have here a King of Wands. Alam mo yung energy ng ganito ha. Uh, bigyan kita ng situation. Um, alam mo yung pag pumunta ka sa isang mall and then meron kang particular bagay na bibilhin. Like you want uh, to buy pantalon, sabihin na natin ganon. Or rather, chu- uh, shoes. Yan na lang, shoes. Uh, but, okay, may chinek kang shoes, nagustuhan mo na. Okay? But, ang problem is that gusto mo munang magtingin muna ng iba. Kasi baka may mas maganda or mas maayos doon, di ba? Um, and the way I see this is that sa connection ninyo, parang ganon. This person is parang nag-check muna siya ng ibang connections. And then, at the end of the day, nandun yung realization na parang, I really do like that one. I really gu- gusto ko talaga yung first pick ko or first pantalon or first shoes na nakita ko. The problem is that nakuha na. Okay? So, ganun yung nakukuha natin dito. Um, etong person na to is like, nandun yung pagkagusto niya sa'yo. Nandun yung happy siya sa kung ano yung nakita niya sa'yo. And nandun yung, um, nandun yung, I feel like comfort na naramdaman niya during the time na nagkaroon ng connection sa inyo. Pero, ah, uh, pwedeng nagdalawang isip or nag-pick pa ng iba itong person na to and nakikita natin yung emotion sa'yo ng person na to na nandun. Kaya lang, this is what I have now. Bak, kumbaga, paano or I feel like itong person na to, bakit ako magfo-focus sa wala? Kung ano yung meron, di dito ako magfo-focus. Although gusto ko or mahal ko itong past, which is you. I feel like kung sino yung kakonect niya ngayon, nandun yung attention niya. But the love is nasa iyo. You, you get what I mean? So, ganun yung nakukuha natin. And, uh, what will happen in the near future for the both of you?
Yeah. Talagang lahat ng aces sa side mo pumupunta or nagpapakita. Kanina one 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 or Ace of Cups is nasa bottom of the deck. Pero ngayon, um, there's this Ace of Wands. So, lahat ng aces is sa side mo pumunta siya. So, in the future, there's really a new beginning para sa'yo. And the Ten of, ah, sorry, Two of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, it's not just one new beginning, but maybe yung iba sa inyo, two new beginnings for you. And pwedeng with the Knight of Pentacles, pwedeng ito something to do with the career, or you giving an offer for a new beginning para sa iba. And eventually, of course, yung new beginning na yon, magli-lead siya na magkakaroon ng new beginning itong offer na ito towards someone else, pero may kapalit din na new beginning yun para sa'yo. You know? So, medyo mahirap i-explain siya. Uh, but I feel like some of you, maybe it has something to do with, um, the things you are trying to fix or clean right now. So, yung mga mess sa buhay mo, sa bahay mo, kung ano man yung kaguluhan yan, problema dyan. So, I can see na uh, as you try to fix these things, as you try to focus on things na hindi mo napapag-focusan dati, may hatid na new beginning yun para sa'yo. Okay? And, uh, and new beginning din naman para sa iba na involved din dito. So, what will happen in the near future for your person? Nakakonect mo. So, you do have here the Page of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Three of Pentacles, and you do have here the Hermit. This is Virgo, Taurus, Capricorn energy, Two of Wands, Aries, Leo, Sagittarius at the bottom of the deck. Kanina nagsimula na tayo sa main energy mo na Eight of Wands and Two of Wands, followed by the Two of uh, the Moon and the uh, Two of Cups. So, ito tayo nagsimula eh. So, dito rin tayo nag-end, no? Ito rin yung mga cards na lumabas. So, nakikita natin dito in the near future for your person, um, with the Page of Pentacles, uh, I'm seeing failure pagdating sa mga bagay na ininvest niya. So, I, I can see investment na pwedeng magkaroon ng problem dito. The Hermit, it could involve a home or uh, anything na bini, binili niya na may kinalaman sa home or inilagay sa home. Uh, so, maybe pag, pag, pag papaayos or pagpapaganda ng particular home or may, maybe renting a place, no? Na pwedeng itong rental na ito or ang, ang Problem regarding dito sa uh, place na ito ay pwedeng magdulot sa kanya ng hindi maganda, like renting in a place na hindi niya akalain na yung neighbors niya ay magiging ganito, hindi okay, kasama, or particularly yung um yung uh, pinaka-situation ng home is not good and or the the pagbabayad ng renta is will be the problem. So I I can, I can see it has something to do with home. Okay? Bills, ayan, I, I can see problem with that. And nakakita tayo dito ng mga uh, pagpaplano regarding the Eight of Wands. So this has something to do with family. The moon is here. Nakita tayo dito ng um, although ganon na may problem regarding family, I can, I can see pag-aayos, pagki-care, or pagfo-focus with the Two of Cups, no? Maybe regarding relationship na nagiging magulo. And I feel like may mga bagay na ika-cut off dito kasi ang decision is the Two of Swords, which it has something to do with the Knight of Swords, umiwas, lumayo sa mga bagay na makakagulo sa Ten of Cups, which is uh, family matters. Okay? So, that's it for now. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. Please do comment down below. And ma-appreciate ko kung ifa-follow mo rin ako doon sa aming Facebook page, Madam Space P, space pa sa dulo, at yung aming TikTok is Unipri, U N I P R I. Yan, yan yung aming TikTok shop. And that's it for now. I love you all. And bye-bye.